2 minutong usapan para sa ating kooperatiba, pamilya at kinabukasan. Ako si Shaira Degala, ang inyong Co-op Insider. Magandang buhay, kamay-ari! Novadeci Healthcare Program, NHCP, o mas kilala sa tawag na healthcare. Ano nga ba ito? Ang NHCP ay isang programa ng Novadeci na naglalayong makapagbigay ng tulong pang-ospital at nagkakaloob ng libreng konsultasyon sa mga kasapi. Discounted din sa mga laboratory services ang mga kwalipikadong kasapi at tangkilik nito. Pinagkakalooban din ang mga kwalipikadong kasapi sa hospitalization benefit na may 24 hours confinement. Ang programang ito ay may dalawang option sa pagpili ng premium. Ang premium na nagkakahalagang 1,000 pesos per year at sa halagang ito, ang kasapi at tangkilik nito ay makatatanggap ng libreng konsultasyon, confinement benefit mula 1,875 pesos hanggang 10,000 pesos, libreng laboratory exam makalipas ang isang taon kung hindi nagamit ang hospitalization benefit ng kasapi, maternity benefit kung ang kasapi ay higit na isang taong miyembro ng programa. Ikalawa, ang premium na nagkakahalagang 1,500 pesos per year at sa halagang ito, ang kasapi at tangkilik nito ay makatatanggap ng libreng konsultasyon, confinement benefit mula 1,875 pesos hanggang 15,000 pesos, libreng laboratory exams makalipas ang isang taon kung hindi nagamit ang hospitalization benefit ng kasapi, maternity benefit kung ang kasapi ay higit na isang taong miyembro ng programa, at 5,000 pesos worth of accident insurance upon death. Ito ay programang pangkalusugan para sa bawat kamay-ari. Kaya naman, kung may mga katanungan at paglilinaw ukol sa Novadeci Healthcare Program, maaari lamang po na magtungo sa branch ng Novadeci na malapit sa inyo. Iba na ang sigurado at may alam. Maging updated sa susunod na 2 minutong dagdag kaalaman. Muli, ako si Shaira Degala, ang inyong Co-op Insider. Magandang buhay, kamay-ari!